Welcome back to my YouTube channel, Bengi Vlogs. So for today's video is ano tayo?
Alas 3, alas 3. Alas 4 na. Ba't ba naman yan? Alas 6.
Dumating yung truck natin pang harvest ng mga manok. Ayan o guys. So ito yung harvestin natin. Hanggang dun yan, napakarami yan. Ayan guys, oh. So mag-harvest na naman tayo ulit. Pangalawang truck na to. Nag-harvest na kami ng
Gakot kami ng 45 days.
Adi na oh.
Andito kami sa truck. Oh, yan. Ito yung mga manok namin. Dami.
Ayan na, damo no.
Yan.
Oh, like, share, comment naman dyan.